Ya address ko na yung issue no na in fact nakita ko yung yung uh, yung lumalabas yung issue pagkaganding na pagkalanding ko sa Cebu kaninang umaga. Unang-una, ah uh, immediate nung nagaraman ko yon at na may pinangalan si Congressman Leandro Reliste at nagpapasalamat ulit tayo sa kanya na, dahil uh, ang importante dito transparency. No kailangan talaga lalo na para sa mga taga-gobyerno na open book ang buhay ng mga taga-gobyerno. Ganun talaga eh. No, ganun talaga. Kaya kinausap ko agad-agad si Undersecretary Ari Perez. At sinabi ko sa kanya na niname ka ni Congressman Giviste, although si Congressman Giviste din naman nagsabi na these are based on rumors, etc. Uh, may mga narinig siya o binabase din niya sa mga dating mga balita o kung ano man. Uh, kinausap ko si Undersecretary Perez at sinabi ko, iimbestigahan natin ito. Kasi yun ang um, kabiging ng pangulong sa atin. Na kailangan linisin natin ang DPWH. At ang paglilinis ay walang sinisino, walang sinasanto. Kahit na dati nang nandyan, wala na dyan, nag na, uh, dating administrasyon, o kahit yung mga taong ako mismo ang nagdala. Wala tayong sinisino. At kailangan, yun ang gagawin natin. At kinausap ko si, uh, sinabi ko yun, diretsahan kay Undersecretary Perez. Pero, ang sinabi niya sa akin, unang-una, wini-welcome niya yon pero, ayaw niyang makasagabal at ayaw niyang maging distraction ito dahil alam niya na napakabigat ng kailangan nating gawin at siya ay nag-tender ng irrevocable resignation. At ito, syempre, ay tinanggap ko na. So as of today, uh, hindi na po parte si uh, Undersecretary Perez sa DPWH. Siya mismo ay nagkusa at uh, rinirespeto natin yung desisyon niya. Pero syempre, yung investigasyon, tuloy pa rin niya. Kagaya ng mga iba ding nag-resign, tulad ni Yusek Capral, ni Yusek Bernardo, Yusek uh, Ayapana, Uh, even Secretary Bunuan, lahat yan. No? Uh, hindi porket na nag-resign, eh, hindi natin imbestigahan. No? Lahat yan kailangan imbestigahan. At yan ang gagawin natin. Kasi yun ang trabaho na binigay sa atin ng ating Pangulo. Na wala tayong sisinuhin, wala tayong sasantuhin, at kailangan ginisin natin ang DPWH. So, yun ang uh, uh, immediate na ginawa ko nung nalaman ko ang uh, uh, isiniwagat ni ni Congressman Gidiste. Pero ito lang ang sasabihin ko. Ang ating krusada, no, if I may call it that, no, uh, sorry to be, you know, a little ano ba, dramatic about it, but krusada ito eh. No, itong krusada na sinimula ng ating Pangulo nung siya ay uh, ng sona na sa harap mismo ng buong gobyerno ng Pilipinas, executive, legislative, judiciary, at sa harap ng ating mga kababayan, sinabi niya yung now famous words na mahiya naman kayo. Simula nun, sumunod ng kanyang mga inspeksyon at na siwalat niya mismo ang mga nangyari sa bansa natin dito sa napakamaanumaryang mga flood control project na ginawa sa iba't ibang parte ng, ng bansa ang ating krusada ay base sa dagawang bagay. Facts and transparency. Hindi tayo pwedeng maglinis ng DPWH. Hindi tayo pwedeng magpanagot ng mga dapat managot. Kung ang magiging basehan ng ating gagawin ay haka-haka, -ha -ha, rumor, or sinabi ni ganito, sinabi ni ganyan. Hindi ganon. Hindi ganon ang ano, ang ano, ang uh, alam ko, napaka toxic ng environment ngayon. No? Konting salita ni ganito na tungkol dito, tungkol sa taong ito, parang yun na yung totoo. Hindi dapat ganon. Ang dapat ay laging basihan e eh, facts hindi hearsay, hindi kwento, hindi haka-haka, hindi rumor. Yun lang ang gusto kong sabihin. And ang pangalawa, transparency. Transparency. Tama naman si Congressman Gidiste. Meron daw siyang narinig. Sinabi niya yun. No? Sinabi, ni, si, uh, sinabi niya yung pangalan dahil meron daw siyang narinig na ganito at meron siyang mga nabasa ng nakaraan. Okay lang naman yun. Huwag problema doon. And I welcome that. Kaya mabilis tayong umaksyon dito. Pero, ang pagdedetermine kung sino ang dapat managot ay hindi pwedeng base lang sa gano'n. Hindi po gano'n ang sistema natin. Ang sistema natin ay dapat. Kaya tayo tagaga. Kaya ang presidente, anong unang-unang ginawa? Nagbuo ng independent commission composed ng isang dating Supreme Court Justice, isang napakarespetadong dating DPWH Secretary, si Secretary Ben Simpson, at itang na, isang napakarespetadong respetadong uh, accountant, si Ms. Rosana Fajardo. At siya, ang ginagawa niya ngayon, alam ko, uh, napakabigat ng pressure na inaarap niya. Dahil siyempre, galit ang ating mga kababayan, galit tayong lahat nagmamadali tayo, gusto nating managot yung napat, managot sa lalong madaling panahon. Pero, kailangan ang basihan ng pagpapanagot ay facts at transparency. Hindi pwedeng ganun-ganun na lang. No? Kaya, dahil merong inabas na pangalan, si Congressman Giviste, i iimbestigahan natin yan. At hahanapin natin ang facts at magiging transparent tayo. Pag nahanap natin ang tax, sasabihin natin sa publiko. Pero ganun dapat tayo. Di ba? Hindi hindi, hindi ka hindi ano ano hindi hindi tayo pwedeng ganun-ganun lang. So, with that, yun lang ang gusto kong sabihin. At makakaasa po base na rin sa direktiba ng pangulo, naglinis natin itong DPWH from top to bottom. Wala tayong sisinuhin, wala tayong sasantuhin. Si Yusek Perez, matagal ko nang na kasama, PCDA pa. Siya ay nanggaling sa pribadong sektor, sa Metro Pacific Group. Nagsakripisyo din siya para sumama sa gobyerno. Ang taas ng sahod niyan sa MVP Group. Pero ganun talaga eh. No? Ganun talaga sa gobyerno. No? At uh, wala tayong magagawa ah uh, madaling madaling ano, no, madaling magsabi, madaling manira, no? ganun talaga. Normal yun. Hindi ako magtataka kung ako sisiraan na rin. Sigurado ako diyan. Meron na nga akong mga naririnig-rinig eh. no, Pero ganun talaga eh. Normal yun. Pinagdaan ako yan. 26, 27 years na ako sa gobyerno. Pero, hindi natin pwedeng talikuran yung responsibilidad natin. Finally, para sa mga DPWH, sa gatang opisyalis ng DPWH, kanina tuwan-tuwa ako dahil nakita ko ang mga magagaling at masisipag na engineer opisyal ng DPWH na nagsama-sama sa Cebu, na nagsasama-sama ngayon sa Davao, na nagsasama-sama ngayon sa Masbate, nagsasama ngayon sa Cagayan, 24-7 ang, ang paggawa ng uh, detour bridge sa Pigatan, uh, sa, sa Alcala, sa, para magkaroon ng detour sa Pigatan, uh, bridge sa Cagayan. Si lahat ay nagtatrabaho. Hindi alam ng marami sa mga kababayan natin yan. Kaya ako, nagsasabi sa kanilang lahat, wala tayong sisinuhin dito. Kung kayo ay maayos, honest, masipag, wala kayong dapat ikabahala. Pero, kung kayo ang kabaliktaran nun, at kayo, kamukha ni ka Alcantara, ni Hernandez, ni ka Mendoza, ni ka Duya, sino-sino pa -sino dyan, niga, yung sa Mindoro, yung si Pakanan, kung kagaya nyo siya, siguro naman na ngayon naniniwala kayo na seryoso ako na kung ang kahit na sarili kong pinasok whiff lang ng uh, chismis o ng ano, sinabihan ko, sorry, huwag ang sinasanto dito. Kung yung kaya kong gawin, maniwala kayo sa akin. Gagawin ko yan sa lahat ng mga gagawin ko dito sa DPWH. Kahit ano, kahit sabi ko nga, kahit magkaubusan dito, Natingin ko, hindi naman. Kasi nakakita na ako ng mga maayos talaga. So, with that, again, utos ng Pangulo, directiba sa atin, top to bottom, cleanse. Whether dati, dating administrasyon, dati nang nandyan, nag-resign, nandyan pa rin, including the people that I have personally brought in. Wala tayong sisipin niyo.